Hindi maiwasang mabalot ng matinding kontrobersiya ang kaarawan ng T V host actress na si Karla Estrada. Ito'y matapos no-show sa kanyang birthday party ang longtime girlfriend ng kanyang anak na si Daniel Padilla na si Kathryn Bernardo. Nitong nakaraang Martes, November twenty-one, ay masayang nag-celebrate ng kanyang forty-ninth birthday si Karla kasama ang kanyang pamilya at malalapit na kaibigan sa loob at labas ng showbiz. Sa mga larawan at videos na ipinost ng mga bisita sa kanilang social media account, makikitang naging masaya ang birthday party ni Karla sa kabila ng matinding kontrobersiya na kinasasangkutan ngayon ng kanyang anak na si Daniel. Kabilang sa present sa birthday celebration ni Karla ay ang mga matagal na niyang kaibigan sa showbiz tulad ni Ruffa Gutierrez, Sunshine Cruz, Marjorie Barretto at Joy Ortega. Makikita ring present sa birthday celebration ni Karla ang kanyang mga anak, kabilang na nga rito si Daniel. Ngunit hindi tulad ng mga past birthday celebrations ni Karla, solong dumating si Daniel sa venue kasama lamang ang kanyang managers. Hindi nga nakaligtas sa maraming netizens na hindi kasama ni Daniel na dumating sa birthday party ang kanyang longtime girlfriend na si Kathryn Bernardo. Kung matatandaan, laging magkasama sina Daniel at Kathryn sa mga past birthday celebrations ni Karla. Pinuna rin ng maraming KathNiel fans na walang birthday greetings ngayong taon si Kathryn para sa mami ni Daniel. At maging ang ina ni Kathryn na si Mami Min ay tahimik din kaugnay sa kaarawan ni Karla. Dahil dito kaya naman muling bumuhos ang napakaraming katanungan mula sa KathNiel fans kung bakit walang paramdam si Kathryn sa birthday ni Karla. Hindi rin maiwasan ng netizens na maghinala na baka may katotohanan nga sa mga kumakalat na haka-haka ngayon na hiwalay na sina Kathryn at Daniel. Marahil ito raw ang dahilan kung bakit hindi man lang binati ni Kathryn si Karla sa birthday nito. Samantala, usap-usapan din ngayon ang cryptic post ni Karla tungkol sa kasalanan. Ikinokonekta kasi ito ng ilang netizens sa isyong iniuugnay ngayon sa KathNiel. Hindi lingid sa kaalaman ng marami na nitong mga nakalipas na linggo, pinagpipiestahan sa social media sina Kathryn at Daniel matapos umugong ang haka-hakang hiwalay na sila. Sentro rin ng usap-usapan ngayon ang umano'y tinuturong third party sa hiwalayan ng dalawa na walang iba kundi ang senior high actress na si Andrea Brillantes. Hindi maiwasang kabahan ng maraming KathNiel fans dahil hanggang ngayon hindi pa rin kinukumpirma o itinatanggi ni Kathryn ang issue. Habang si Daniel ay wala pa rin direktang pahayag hinggil sa real status ng relasyon nila ngayon ni Kathryn. Samantala sa kabila nito, maraming fans ang umaasang malalampasan ng KathNiel kung ano man ang pagsubok na kinakaharap nila ngayon.